Hello mga mami! For today's video, tara samahan niyo po ulit ako sa ating panibagong araw.
Nung
Nung Miyerkules ganap pa nga ito mga mami at pagkagising ko nga ng umaga, sabi nga ng Daddy Ajay ay dumating na raw itong aking order.
mag
Agahan na nga muna daw ako at ari nga daw at tinimplahan na daw niya ako ng Milo.
tap
Tapos siya naman ay kanin ng inagahan dahil nga may natira kaming ulam kagabi.
at
Dahil busog nga yan ay siya na nga daw ang nagwalis ng harapan at naghugas ng pinggan doon sa kubo.
tap
Tapos nung makapag-agahan na nga ako mga mami ay lumabas naman ako din sa may kubo at may labaserye na naman tayo. Nakushoot. Tatlong basket na naman nga itong labahin ko mga mami, kaya naman atin na ngang uumpisahan.
ta tam
Tapos may labahin na naman nga akong basahan, kaya naman ito nga at atin rin isasabay ng umpisahan.
kap
Pag nga dumadaan ang magtitinda ng saging na rin, lagi akong bumibili at pati na rin itong okra.
ok
At kung minsan nga ay may dala rin siyang pipino. Mas masarap nga daw itong maliliit na saging na saba, sabi ng Daddy Ajay, at matamis pa nga daw.
mas ilala
Ilaga ko na nga rin yan at para nga merienda na rin. Tapos ay pagkatapos ko nga maglaban ng basahan ay pinaghuhugasan ko na rin ay yung mga ginamit kong batiya at upuan.
tapos up inilabas
Labas ko na rin itong foldable sampayan at may natapos na rin isang nakasala dun sa may washing machine.
at dun kin
Kinuha ko na rin rin mga hanger at parang makapagsampay na ako ng maaga. Nung nalaga na nga ang saging na saba, itinikman ko nga aring isa at tama nga at matamis-tamis pa.
nung
Iniwan ko na muna kay Daddy Ajay yung mga labahin at sabi ko naka-schedule nga pala ako magpa-adjust at magpa-cleaning ng ngipin.
matagal
Tagal-tagal na nga rin akong hindi nakakapagpa-adjust mga mami at buti na nga lang at nabigyan na nga ako ng schedule ni Doc.
thank so
Thank you, Doktora Twinkle. Sobrang recommended ko na yung dentist ko na yan.
so maka
Sobrang bait at napakaganda pa. Tapos na nga ako mga mami ay nagpasundo na nga agad ako dito kay Daddy Ajay.
forty
forty-five minutes nga ako doon mga mami, kaya naman natapos nga yung isa kong isinala. Kaya naman nga pagdating ko mga mami, ari nga at naisasampay ko na.
lang
Buti na nga lang at medyo mainit pa, kaya naman naisampay ko pa diyan sa may harapan ng bahay namin. Tapos ay kinabukasan nga mga mami, pagkaalis nga ng Daddy Ajay at nitong si Kentay, ako na nga ang naglinis nitong kwarto ni Kenta.
tapos araw
Araw ko na naman ngang hindi napapansin itong kwarto ni Kenta, kaya naman garin na naman nga.
naglilinis
Naglilinis rin naman ang batang ayan, kaya lang minsan ay linis-linisan laang. Nakshoot.
ta
Makatapos nga ako diyan sa may kwarto ni Kenta, ay dini naman ako sa may sala namin. Sabi ko naman sa inyo mga mami, ay maliit lang ang bahay namin, kaya nga wala kayong makikita kundi ang dalawang kwarto namin at ito ngang sala laang.
sabi
Pero kahit nga maliit lang ang bahay natin mga mami, aminin natin na napakahirap ding maglinis ng bahay. Hindi rin madali at talaga namang nagbibigay din ng maraming oras. Nakshoot.
ta
Minap ko na rin itong mga ila-ilalim ng, ng sopa at kung minsan nga hindi ko na napapansin itong ilalim na ito.
to
Madalas din ako nagpapagpag ng sofa mga mami dahil nga may par babies tayo din sa bahay.
araw-araw
Araw-araw din ako nagtatapon ng basura sa labas mga mami at eto nga at pinalitan ko na nga rin ng bagong pinunasan ko na rin yung mga iba-ibabaw na lagayan namin ng T V at medyo maalikabok na rin.
plastic
At sa wakas na nga ay nakatapos na nga ako, kaya naman pinalaya ko na nga rin dalawang bata.
at
Char.
ganyan
Ganyan lang naman sila kapag naandidini sa loob ng bahay.
nai
Naiintindihan din naman nila mga mami kapag nga sinasabi ko na bawal Kalat.
Dahil
Hindi nga ako nakatuyo nung isang araw mga mami, kaya nga ayan at pinainitan ko muna.
sa
Sa yung kurtina na ayan ay late ko na rin nalabhan. Yung inalis ko pa na kurtina nung isang araw pa.
yung bukas
Mas nga ay dumating na nga rin itong parcel ko na kurtina.
tamang
Tamang-tama nga ka ako mga mami at mailalagay ko na. Ang ganda rin ng tela niya at napakamura pa.
ang siya
Kung bet nyo rin yan mga mami, ilalagay ko sa comment section yung link kung saan ko siya na-order. Kaya naman nga are at akin na nga inumpisahan na ilagay.
kaya nagpatulong
Tulong na nga ako kay Daddy Ajay din sa may bandang lababo.
kaso
So ay hindi pala siya obra dahil nga medyo mahaba siya.
kaya
Kaya naman kailangan ko muna siyang patupian. Bago nga matapos yung video na ito, baka naman makakalambing.
bago
Baka nga di ka pa nakapag-follow, please follow my page, Mommychengvlog. At yun lang muna ulit mga mami. Thank you for watching. God bless.